Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Opong, posibleng muling lumakas pa sa susunod na 12 oras. 21 mga napangalanang sangkot sa flood control mess, pakakasuhan na ng NBI. Congressman Elizaldy Co, humihiling ng due process at kaligtasan ng buhay sa liderato ng Kamara. House Speaker Bojie Dy muling ipinaalala ang ultimatum ni Co sa pagbabalik sa bansa. Full record check at background investigation sa surprise witness na si Guteza. Mahalagang gawin ayon kay Senador Lacson. At Malacanang, ipaaral sa legal team ang conflict of interest issue kay Mayor Magalong.
DriveMax Balita. Balita.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, September 26, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naglandfall sa ika-6 na pagkakataon ang severe tropical storm Opong. Huling namataan ito sa coastal waters ng Santa Cruz, Occidental Mindoro. Taglay po nito ang lakas ng hangin na aabot ng 110 kilometers per hour at bugsong aabot naman ng 135 kilometers per hour. Nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang Occidental Mindoro at Calamian Islands. Signal number 2 naman sa southern portion ng Cavite, Batangas, Marinduque, western portion ng Romblon, Cuyo Islands at extreme northern portion ng mainland Palawan at Caluya Islands. Bukod sa mga ito, marami rin pong mga lugar ang nakasailalim sa signal number 1. Ayon sa PAGASA, malakas na ulan at hangin pa rin ang inaasahan mula sa bagyo. Posible ring mas lumakas pa ito sa susunod na 12 oras. Sa pagtataya ng Weather Bureau, lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Opong bukas ng hapon. Samantala, ayon sa Office of Civil Defense Region 5, tatlo na ang napaulat na nasawi sa Masbate dahil sa bagyo.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa Masbate naman, humihiling na ang agarang tulong ang pamahalaang panlalawigan matapos ho ang matinding pinsalang iniwan ng bagyong Opong. Kabilang sa mga apila ang pag-deploy ng air asset at para sa clearing operations. Narito ang report ni Brigada Cat Austria. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Dahil sa tindi ng hagupit ng bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate, nagpasaklolo na ang provincial government sa pamahalaan. Ayon kay Masbate Governor Richard Co, malaking hamon ngayon ang road clearing operations dahil maraming kalsadang hindi madaanan matapos bumagsak ang mga puno at poste ng kuryente. Dahil dito, nahihirapan ang pagdadala ng relief goods, food packs at medical supplies sa mga pinakaapektadong lugar.
Kailangan namin is tulong para mag-clearing operations dahil most of our road networks ay hindi talaga madaanan. So, yung mga goods, yung mga food packs, and all of our help, hindi po makadaan. And of course, another problem is sa electricity namin dahil maraming poste ang bumagsak dito sa probinsya.
Bukod sa kawalan ng kuryente, problema rin ang pagsasara ng ilang pantalan na lalong nagpapabagal naman sa pagpasok ng tulong mula sa ibang probinsya. Base sa datos, mahigit 6,000 pamilya o katumbas ng 21,000 individuals ang apektado ng bagyong Opong mula yan sa 182 barangay sa lalawigan.
Gusto rin namin sana makahingi ng tulong, no, as early as possible na mabuksan yung mga ports namin dito sa probinsya ng Masbate para makaabot yung mga tulong galing sa iba't ibang probinsya. Sana makahingi kami ng air asset support and as well as our data team, no? Our DANA team.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dahil nga po sa hagupit ng Bagyong Opong, inatasan ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang lahat ng airlines na tiyaking walang rebooking fees at dapat may full refund option ang mga pasaherong apektado ng kanseladong flights. Narito ang ulat ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa Civil Aeronautics Board na tiyaking walang rebooking fees at dapat may full refund option ang mga pasaherong apektado ng kanseladong flights dahil sa bagyong Opong. Inatasan din niya ang mga airline na direktang makapag-ugnayan sa kanilang mga pasahero upang agad na maabisuhan kung kanselado ang kanilang flight. Sa mga airport at pantalan naman, ipinatupad ang karagdagang hakbang para sa mga stranded na pasahero. Kasama na rito ang pagbibigay ng pagkain, inumin at matutuluyan. Kasabay nito, nagpapatupad na rin ng no-sail policy ang Philippine Coast Guard at Marina para matiyak ang kaligtasan ng lahat ng biyahero. Tiniyak ni Lopez na naka-heightened alert na ang buong Department of Transportation upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa pagtama ng bagyo. Samantala, umabot na sa 51 Ang mga kanseladong biyahe sa PITX dahil sa masamang panahon. Sa kabila nito, walang naitalang stranded na pasahero sa mga oras na ito sa terminal. Batay sa impormasyon mula sa PITX, kansilado ang mga biyahe patungong Norte, Mindoro, Bicol, Visayas, Labason at Mindanao. Kabilang sa mga apektadong ruta ang Baguio, San Jose Mindoro, Masbate, Tabaco City, Tacloban, Iloilo City, Davao at Tagum. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, umabot na sa 21 ang bilang ng mga pangalang inirekomendang kasuhan ng National Bureau of Investigation o NBI na idinadawit sa flood control anomaly. Ayon pa sa Department of Justice, kabilang sa mga pinakakasuhan ay sina Congressman Zaldy Co, Senators Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva at dating Senador Bong Revilla. Kabilang din sina Mitch Lim Cajayon Uy, dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza at RJ Dumasig. Nasa listahan din sina Maynard Ngo, Sally Nicolas Santos ng Sims Construction at iba pang pangalang gaya nina Giancarlo Rivera, Linda Victoria Macanas, Juanito Mendoza, Jesse Mahusay at mga alias na Beng Ramos, Mina at Andre Balatbat. Ayon pa sa DOJ, inirekomenda na ng NBI ang case build-up sa National Prosecution Service sa mga naturang individual. Bunsod nito, mga kabrigada, ng mga sinumpang salaysay nina Alcantara, Hernandez at Mendoza at maging kay Bernardo. Ire-require daw silang sagutin ang mga aligasyong ibinabato laban sa kanila. Hindi naman napabilang sa listahan ng mga pakakasuhan ang iba pang pangalang nabanggit sa pagdinig ng Senado, kabilang sina dating House Speaker Martin Romualdez, dating Senadora Nancy Binay at Usec Trygve Olaivar at maging ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya. Depensa pa ni Justice Secretary Boying Remulla, kaya hindi napabilang si Romualdez sa pinakakasuhan ay hindi kasi sumipot ngayong araw sa DOJ si Orly Guteza, ang surprise witness ni Senador Rodante Marcoleta na nagdiin sa dating speaker. Inaaral na rin daw kung mapapabilang ba sa pagkakasuhan si Binay. Samantala, walang pasok na rin bilang protected witness ngayong araw si Sally Santos ng SIMS habang hindi sumipot si Orly dahil kagaya na nabanggit niya sa Senado, kaya niya raw protektahan or kaya niyang protektahan ang kanyang sarili.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, humihiling naman ng due process si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co mula sa liderato ng Kamara. Ikinalungkot kasi ni Co ang pag-revoke sa kanyang travel clearance. Sa kabila nito, ipinaalala pa rin ng House leadership kay Co ang ibinigay na ultimatum sa pag-uwi niya sa Pilipinas. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa-isang pinabulaanan ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co ang ilan sa mabibigat na alegasyon laban sa kanya. Ito ang nilalaman ng liham ni Co kay House Speaker Faustino Bojie Dy. III na may petsang September 25, 2025 kung saan mariing pinasinungalingan nito ang mga ibinabatong issue. Kabilang narito ang umano'y insertions nito sa Bicameral Report at 2025 General Appropriations Act at pagmamay-ari ng eroplano na naghatid kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, the Netherlands. Gayun din ang sinasabing paghiling ng fish import para sa ZC Victory Fishing Corporation na hindi raw niya kumpanya dahil ang mga letrang ZC ay nangangahulugang Zamboanga City at hindi Zaldy Co. Hindi rin umano totoo na tumanggap siya ng pondo mula sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Masama ang loob ni Co sa liderato ni Speaker Dy dahil napagkaitan daw siya ng panahon na makapagpagamot at mistulang hinusgahan na agad siya. Para sa kongresista, nakalulungkot at nakababahala ang pag-revoke sa travel clearance dahil sanhi umano ito ng pressure at hindi nakabase sa facts at procedure. Iginiit nito na uuwi naman talaga siya sa bansa upang pasinungalingan ang mga alegasyon laban sa kanya sa tamang forum. Ngunit nag-aalinlangan anya siya na bumalik sa Pilipinas dahil sa posibleng mangyari sa kanya, lalo't nahusgahan na agad siya at hindi man lang nabigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Tinukoy din ng kongresista ang pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee at sa House of Representatives pati na sa media na gumisa sa kanya sa Court of Public Opinion at nagdulot ng galit ng publiko sa kanya at sa buong pamilya. Sa sagot naman ni Speaker Dy ngayong araw, binibigyan na lamang si Co ng hanggang Lunes, September 29 para umuwi sa bansa alinsunod sa period na itinakda mula nang matanggap ang notice of revocation. Ipinaliwanag ni Dy na nai-refer na sa Committee on Ethics and Privileges ang komunikasyon ni Co kung saan may nakabinbing reklamo. Sakali raw na umuwi si Co, makikipag-ugnayan ng Kamara sa mga otoridad para sa kanyang kaligtasan at sa buong pamilya. Punto pa ng lider ng Kamara, mahalaga ang pagbabalik bansa upang maipagtanggol ni Co ang sarili at ang tanging paraan ng pagtugon sa mga issue ay ang humarap at direktang sagutin ang mga paratang. Nanindigan si Dy na kapag nabigong mag-comply si Co sa ultimatum, mapipilitan silang magpatupad ng disciplinary at legal actions. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, maalalang pinabulaanan ni Attorney Peachy Espera ang pagpirma o di kaya'y pagtulong sa paghahanda ng sworn na affidavit ng surprise witness na si Orly Guteza. Si Guteza ay maalalang nagbitaw ng mga mabibigat na alegasyon laban kina dating House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co kaugnay pa rin. Iginiit ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na mahalagang makapagsagawa ng full record check at background check kay Guteza. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Surprise witness. Ganyan nga kung tawagin ni Senate President Pro Tempore at Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson ang ipinresentang testigo ni Senador Rodante Marcoleta na si Orly Guteza. Ayon kay Marcoleta, si Guteza ay ipinakilala raw sa kanya ni dating Representative Michael Defensor. Maaalala naman sa naging flood control hearing na sinabi ni Guteza na isa raw siya sa mga nagbubuhat at nagde-deliver umano ng pera sa bahay nina dating House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co. Bilang mabigat ang mga binitawan nitong alegasyon at itinanggi rin ng abogadong si Attorney Pechi Espera na siyang nakapirma sa sworn affidavit ni Guteza, ay iginiit naman ni Lacson na mahalagang maisailalim sa full record check at background investigation si Guteza. Sa kabilang banda, naniniwala rin si Senator Erwin Tulfo na dapat magkaroon ng corroboration sa mga naging testimonya nito.
Kailangan siguro ng mga corroboration, kailangan natin mga sasakyan dahil sabi niya, naging bodyguard si Zaldy Co. So, sa next hearing, tatanungin ko ano mga sasakyan, paki-describe. Then siguro, gagawa ko ng paraan to contact si Zaldy Co, ano ba mga vehicle niya, submitted sa amin. We can do that, I believe, na kung ano-ano mga sasakyan. Pero basing doon sa sasabihin ng ika nga ng ni Guteza.
Kaugnay nga nito, naniniwala siya na malaki ang maitutulong ng pagpapatawag kina John Paul Estrada at Mark Tecsay na sinasabi naman ni Guteza na nagre-receive ng mga basura at di umano'y executive assistant ni Co. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tinitingnan na ngayon ng Malacanang kung may nalalabag na probisyon sa konstitusyon ang pagkakatalaga kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng ICI. Ito'y matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa mga ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipapaaral na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang legal team ang usapin kaugnay ng posibleng conflict of interest ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa kanyang papel bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ito'y matapos lumabas ang mga puna mula sa ilang grupo hinggil sa pagiging mayor pa rin ni Magalong habang nagsisilbing advisor ng komisyon at sa umano'y maanomalyang proyekto ng tennis court sa Baguio City na may kaugnayan rin sa mga Discaya. Sa press briefing sa Malacanang, muling nilinaw ni Palace Press Officer Claire Castro na ang appointment kay Magalong ay bilang special advisor lamang at hindi bilang lead investigator ng ICI.
Buwan. Isinulong ngayon ni Presidente Marcos Jr. ang patibayin ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps upang makaahon sa buhay ang mga benepisyaryo sa pamamagitan ng edukasyon, serbisyong pangkalusugan at mga oportunidad sa kabuhayan.
Iginiit ng palasyo na hindi dapat makompromiso ang independence ng komisyon, lalo na kung may mga tanong tungkol sa impartiality o pagiging patas ng mga taong nakaugnay dito.
Kaninang umaga, pinarangalan, nadinig po din natin ang kagalang-galang na Mayor Magalong na nauubusan na yata siya or busy siya or kinukulang na ang oras niya sa Baguio City dahil busy siya sa ICI. Hindi po gugustuhin ng Pangulong Marcos Jr. na makaligtaan ni Mayor Magalong ang mga kababayan natin sa Baguio City. At kailangan unahin po rin ang mga kababayan natin sa Baguio City dahil siya po ay special advisor. Di naman po niya kinakailangan na ubusin ang oras sa ICI dahil hindi po siya miyembro ng ICI.
Dagdag pa ng palasyo, ipapaaral na rin sa legal team ang sitwasyon upang matiyak na walang magiging paglabag sa batas at mapanatili ang kredibilidad ng ICI sa pag-iimbestiga sa mga anomalya sa flood control projects.
At ang tungkol naman po sa tennis court na di umano ay maanomalya. At dahil dito po, nakausap po natin ang Pangulo kahapon. At kung may issue po tungkol sa conflict of interest at paglabag sa konstitusyon dahil nagdadalawang pong trabaho siya, ang sabi po ng Pangulo ay ipapaaral na ito sa legal team at kung saan po siya maaaring maisama or saan po siya nararapat ay doon po siguro siya pwedeng isama para po hindi makompromise ang independence ng ICI at hindi rin po magkaroon ng violation sa anumang batas.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 90 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.